I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Usap-usapan na nga ngayon sa social media ang isang post ng ating Donny Pangilinan. Alam naman natin na talagang umaagaw pansin sa mga bula ang bawat caption ng ating Donny at Belle sa bawat post nila sa social media. Pero ito na nga guys, ang pag-uusapan natin, ang post nga ng ating Donny Pangilinan sa kanyang social media account na kung saan ay makikita nga rito itong si Crinkles. At ayon pa nga sa caption dito ng ating Donny, waiting while dad is working with funny emoji. At talaga namang umani agad ito ng maraming komento mula sa mga bula na ayon nga sa kanila, can't wait for this I G story in the future, but with little Donny Belle in the picture. Hashtag DonBelle. At ayon pa rito, waiting for that day na ikaw na daddy niya ang naghihintay kay Twinkie matapos ang kanyang shooting for her own endorsement dahil may potential ang batang ito. May star factor like her dad and mom. At talaga namang napatanong na nga ang mga bula kung nasaan ang Mama Belly ng ating Crinkles. Dahil talaga namang super sweet nga itong ating Crinkles sa kanyang mommy at daddy na si Donny at Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.